Handa na bang subukan ang mga limitadong lugar na puno ng misteryo at kababalaghan? Makisama sa akin habang tinutuklas natin ang nakakatakot na kaganapan at misteryo sa paligid. Sa bawat episode, tara't maglakbay sa dilim at alamin ang mga kwento na nagtatago sa anino ng kaharian ng takot. Samahan ninyo ako sa misteryo at kababalaghan, kung saan ang bawat yugto ay isang hakbang patungo sa kamangha-manghang kakaibang realidad. Ang San Juanico Bridge ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas na may habang 1.34 milya. Itinayo ito noong panahon ng administrasyon ni Marcos at nagkakahalaga ng US$21.9 milyon na natapos sa loob ng 4 na taon noong 1969. Ang tulay na ito ay ipinagawa para kay Imelda Marcos, ang asawa ni Marcos. May mga usap-usapan hinggil sa pundasyon ng tulay at ang mga kwento tungkol dito ay maaaring makakatakot. Ayon sa ilang kwento, si Imelda Marcos ang namahala sa konstruksyon ng tulay at may mga kwento na maraming bata ang nawala sa Samar at Leyte habang ito ay inaayos. Nang matapos ang San Juanico Bridge, nag-stop ang mga ulat ng pagkawala ng mga bata. May kinalaman kaya ito sa konstruksyon ng tulay? Ayon sa ilang mga kwento, ang dugo ng mga nawawalang bata ang ginamit para patibayin ang pundasyon ng tulay. Bagamat nakakatakot, ang ideya na pumatay ng mga bata para sa konstruksyon ng tulay ay laganap sa mga kwentuhan. Sinasabing ang malakas na pundasyon ng tulay ay nagmumula sa dugo ng mga sanggol at mga batang kalye na isinasagawa sa isang ritual. May ilang bersyon ng kwentong ito at maaaring sabihin na ang mga construction workers ay naghalo ng katawan ng mga bata sa semento gamit ang cement mixer. Kung totoo man ito, maaaring ito ay nagbibigay ng mabigat na damdamin sa sinuman na dadaan sa tulay na ito. Sa gitna ng agam-agam, hindi malinaw kung ang nararamdaman ay awa o takot. May mga usap-usapan rin na ipinagtapat ng isang babaeng manghuhula na ang paraan para matapos ang tulay ay kailangan ng dugo ng bata, kaya't ipinautos ito sa mga manggagawa na mangidnap ng bata at gilitan ang leeg nito para sa ritual. Ang mga katawan ng mga bata ay itinatapon sa ilog. Sa kabila ng iba't ibang bersyon ng urban legend na ito, iisa ang pangunahing temang nadadawit ang mga bata. Sa aspeto ng romantikong aspeto, may kasamang kwento tungkol sa pagtatagpo at paghihiwalay ng nagmamahalan sa tulay. Ayon dito, ang lalaki na nag-aalay sa babae ay paghihiwalayin ng tulay at kung magkakasama silang masisiraan, patuloy na paglalapitin sila ng tulay.
Ang kwento na ito ay naging bahagi rin ng iba't ibang pelikula, kabilang ang Shake, Rattle and Roll 6 na pinagbidahan nina Ara Mina, Lotlot de Leon at Aiza Seguerra. Ang kwento dito ay may kinalaman sa multo ng isang bata na nanghihikayat ng ibang bata na tumalon mula sa tulay, na nagiging sanhi ng kanilang kamatayan. Ang sumpa ay natigil lamang nang matagpuan ang kalansay ng batang multo. Ngunit, marami ang naniniwala na ang lakas at kalidad ng tulay ay bunsod ng hindi korap na administrasyon ni Marcos. Maaaring ituring ito bilang isang pang-iintriga kay Marcos, na kilala sa kanyang mga proyektong imprastruktura sa Pilipinas. Salamat sa paglalakbay sa mundo ng misteryo at kababalaghan kasama ako. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento at paglalakbay. Para sa iba pang mga misteryo at kahindik-hindik na kaganapan, ay click ang mga sumusunod na video sa iyong screen. Hanggang sa susunod na paglalakbay, ingat ka palagi at tandaan, ang kakaibang realidad ay maaaring naghihintay lamang sa likod ng bawat sulok. Paalam, kaibigan!